May, may kahati kayong isda. Ah, visit. Ang lakas! Grabe pala. Imaginein mo, yan pa lang po yung ulan. Oh. Ko, yan, magandang buhay. Nako, nga abangers na naman ng mga uh, kambingans. Kahapon, anong oras na, nag-spray pa po ako ng fish amino. Kasi alam ko iinit eh. <laughs> Pwede na ata ako maging ano eh, weather forecaster eh. Kakapanood ko ng ano, alam ko na eh. <laughs> Chamba-chamba lang. Hindi, kasi pagka ano ganyan, alam mo hihilahin yung habagat. Alam niyo yun. So, ayan, dito tayo kasi kahapon nagpakain ako ng uh, sa gitna. May mga ayungin po na kumain. Kaya sabi ko, kahit two times a day, hagis tayo ng isang ganito dito. Kasi uh, kawawa naman yung mga naandyan. Yan, ganyan lang, masanay po sila. Tapos uh, may binili akong stockings. So magbababad po tayo dito kahit dalawa lang na dalawang feeds lang na nakababad po, nakabalot sa stockings yung fry mash para may binabalik-balikan po yung ating mga ayungin dito at uh, red tilapia na rin na nakawala. Ayan, oh, wala pa pong kumakain. Pero mamaya niyan makikita nyo kasi may mga nahulog na. Yun ang inuuna nila, yung mga nahulog. So mostly, naandun po yung tilapia natin sa kabila dahil nagpakain si Papa Yam. Ngayon ang naandito ay ang mga ayungin naman. So, dami nating uh, tadpoles. Hindi natin maano. Yung syempre kumakain po sila ng uh, yung palaka din, nakain din ng mga maliliit na isda yan, given na yan. Pero hindi naman nila mauubos. Ang matindi yung ibon din. Hmm. Dami pong maliliit na, ayun oh. Ah, malalaki na yung iba. Ayun oh, yung mga ayungin natin. Ba, lumalaki din. Hindi naman po pala. Sinlaki na ng tilapiyang, yung red tilapia, oh, mahahaba na rin. Ah, ah, pwede. Pwede na. Oo nga, no. Ayun na sila, oh. Malaki na. Nasa mga one inch ang haba. Ayan, kumakain na po yung ano, ayan oh, andyan sila oh. Ayun oh. Oh. Ayun, nandun. Marami, grupo-grupo. Hmm. Lumalaki naman.
Tapos ayan yung mga malalaking ayungin. Ayun na, may mga umaangat na. Ayun, oh, kita niyo yan? Mm. Oh. Puros ayungin lang po yan. Kikita mo naman yung red tilapia eh. Kitang-kita naman po eh. Sila hindi niya makikita kasi ang bibilis po niyan. Ayun na oh, lalaki na rin. Hmm. Eh, lumaki na din pala. Ayun oh, hahaba na. Mas malalaki pa nga sa tilapia eh. Kaya lang syempre mas matanda yan. Ayan po. Oh. Ayan, nakikita niyo yun. Mahaba na. May kasama sila mas maliliit sa kanila at mayroon na mas mas mahahaba. Okay, ibig sabihin eh lumalaki at kung mai-fry mash pa natin yan, eh mas maganda. Baboy landed na tayo. At eto. Bah, nakakuha na ata si Kongkong ng, tingnan niya oh. Sabi ko sa kanya kumuha. Hindi man lang lininis-linis ng konti yung mga nakakulapot sa saging. Ay, talaga naman oh. Nagtanim na siya ng saging. Ah. Mamaya papakita ko po sa inyo para at least eh, may mga saging na tayong naandito. Uy, ko-double pa yan oh. Kinuha niya pa yung double. <laughs> Ay, dito tayo. Mukhang ang magpipiesta palaka, buwisit. Mukhang magpipiesta ay uh, mga tadpoles. Hindi naman natin pwedeng uh, buwisit oh. Tadpoles nga. Mga animales. Dami oh. Ah, wala namang isda. May isda ba? Kahit man lang may may kahati kayong isda. Ah, buwisit. Paano kaya mahuhuli ang mga ito? Parang mas maganda pa, ikalat na lang eh. Ayan oh. Mga ano natin, busog na. Yung ating, oh. May iwan.
Gagamitin ko na yung parang stainless, yung stainless doon.
Saan? Oh, pwede naman.
Yung pang mami mo daw.
Oo. Oo. Pang?
Yung pang mami mo dati.
Ay, ikakat mo na. Pwede naman. Aling pang mami? Ay, yung hindi na naman nag...
Yung parang kurong-kurong din kuya.
Ah, oh, pwede na yun. Sige. Kal.
Nanay na yun.
Ayan, nag-aayos na po kami ng ano, may nasira na yung ano doon, yung uh, lutuan namin. <laughs> Lilinis na si Kongkong. Wawalis.
Ay, grabe. Ayan. May order pa naman lechon si Mayora. Ayan, nagpalaban ng ano si Bebe. <laughs> Nagpalaban ng cortina. Cortina. Ito ay naglagay na rin po ako ng, ayan oh. Nagpalagay na rin tayo ng feeds yan, naka-stocking. Nandun, pinagkukumpul-kumpulan ng mga malalaking isda at uh, mga botete. Ay, talaga naman. Aro. Bakit ka nagpaulan? Ayan na oh. Baha na dito. Ano lang po ito? Hindi po ito bagyo. Ito po ay uh, thunderstorm. Kaya lang, yung ating lechon, ano, ah, may nagdala ng uling. In, ako, may kalabaw. Tsaka basang-basa po ang uling. Paano kaya ang diskarte natin ito? Patay na naman. Anong diskarte sa uling? So, ayan oh, malakas po yung ulan. Tingnan nyo, kulay brown yung tubig ng uh, fish pond. Shoutout pala kay Ate Mer Malyari. Akala ko yung flood control na tunay eh. Yun nga pala, title ko, flood control. <laughs> Ayan oh, lakas po ng uh, ayan, biglang buo. Ayun, ako yung ibon. Paborito niya. Nakikita niya kasi yung ano eh. Binabalik-balikan po ng binabalikan yung mga tilapia natin. May mas malaki pa dyan kahapon, dumapo. Ayan oh, ito yung ah, lakas ng tubig. Ayun. Ang lakas pala talaga. Ito yung tubig pong galing sa taas. Ayan oh. Ang lakas. Grabe pala. Imaginein mo, yan pa lang po yung ulan. Oh. Ang lakas. Imagine niyo po yung uh, ulan nung ano, nung bumaha po dito sa Kinarambo. Imaginein po ninyo yan. Ayan oh. Galing po sa taas. Checkin natin. Tindi. Ay. Biglang buhos eh. Malakas po, malakas yung ulan.
Pabili tayo ng magandang payong. Shopee lang to. Maganda, maganda po. Ito. Di pa pala nakapaglinis man lang dito, oh. Mga kalat nung nagparty. Anak, ikaw. So yung tubig po na yan ay galing na po sa dito lang sa amin. Wala na pong galing doon sa taas kasi sinara na po nila. Kahapon nag-ano na po sila. Uh, inano na rin na yung project. Flood control. Ito. Talagang kailangan tambakan to. Ayun oh. Nandito yung tubig. Dire-diretso naman yan. Kaya lang, sakal. Sakal po ang uh, ayun oh. Kailangan ding linisin yan. Sakal. Patay yung aking ano. Oh. Patay po yung pili. Buti na lang hindi na natin inilipat. Pati dito. Hmm. Ito po yung binabaha. Avocado ko pa naman, ang ganda na oh. Ano na to eh. Baka po magbunga na to ng... Baka mamulaklak to next year. God willing. Maniwala po kayo mga farmer. Malaki po ang chance. Nagpahupa ng ulan. Anak po ni Mayora may order nito. Paano yung uling basa? Na? Paano yung... Ay, nahulog na naman yung isa?
Dalawa. Dalawa yan.
Hala! Naku naman, Tita Leticia. Paano yung uling basang-basa?
Hindi kaya maano ng lang ako.
Ha? Bagay, pagka nag, ano kayo, ilagay nyo na dito para medyo naiinitan.
Oo. Eh, tatanggal lang dyan.
O kaya, pangdagdag. No?
Oo.
Kanino daw galing yan?
Yung sinasabi ko kung ano, kay Kuti.
Ha?
Yung sinasabi ko sa'yo.
Ilang piraso yon?
Bali, thirty-five daw ata. Yung ngayon nata, nineteen lang.
Na?
nineteen. Yung doon na lang muna. Yung doon na lang ngayon. Bob, nineteen!
Gawa si Nelnel lang lamesa kasi ah, bulok na po yung ano. Ibig sabihin, tumagal tayo. <laughs> Ay, buhay. Tuloy ang laban. Ito sana oh, pinapa-varnish ko yan eh. Hindi. Grabe ano. Ito, ah, wala na din pala no. Yung akasya, gusto ko sanang ma-trim yung banda doon para maarawan naman yung kabila. Sa loob. Wala pa yung anak ni Mayora. Tumawag na sa akin. Eh, alauna ang sabi niya. Alas dose papunta na. Sabi ko, one pa po maluluto. So, ayun. <laughs> Hindi siguro tumuloy. Ako, mukhang, uh, mukhang magsasasakyan ako magsundo ah. Problema naman po doon. Ang hirap mag-park. May dala kang sasakyan. Pero yung iba, may mga nagdadala. Kaya lang, wala akong pasensya makisingit-singit ba. Mamaya-maya siguro. two thirty daw labas eh. Kaya lang magkukumon pa. Ano. Ayan oh, puno na ng tubig dito. Sana yung mga papaya natin makasurvive. Pag nakasurvive po ito, at uh, hindi po tayo matutumba. Ang gaganda ng bunga nito, mga farmer. Ang ganda. Alaga po yan eh. Talagang natutukan namin yan ngayon. Kaya kung hindi man po tayo bibisitahin ng malakas na bagyo at ano, uulanin ng napakatindi, makakasurvive po sila. Ang ganda po ng mga magiging papaya natin. First class. Lakas oh. Pero yung overflow niyan, ano na, sagad na po yung overflow doon, kaya natatapon na rin yan. Maganda niya, napapalitan pa yung tubig mo. Oh, yun po yung ano niya, kinaganda niyan. Dito pala ang takbo, ano? Oh, yun oh. Yun po yung ating mga Pakain. Oh. <laughs> Dapa ang kangkong. Ayun oh. Grabe. Aro. Oh, isang ulan pa lang yan. Isang ulan pa lang pong malakas. Ayun oh, medyo na ano yung mga dahon. Harvestin na rin yan. Sayang. Harvest na. Tingnan ko nga yung text ni ano. Baka may message yung anak ni Mayora. Yan, wala na naman yung ulan mga kapa. Ay, tingnan nyo itong anak kong ito. Oh, naandun oh. Ang habol sa lolo oh. Tingnan nyo. Oh. Ay, loko-loko talaga. So ayan po mga ka-farmer, mukhang uh, yung ating mga red tilapia ay hati na. Hindi ko alam kung may butas din ba itong malaking ito. Ang dami pong red. Oh, baka nagpuntahan lang dito. Ayun, ang dami oh. Ayun oh. Oh. Nasa labas na. Tapos, ang ginagawa ko, nagpapakain na ako dito. Meron din doon. Ah, hati na talaga sila. Tapos meron din sa gitna, naghagis ako. Kahit dalawang beses sa isang araw, kapag hagis tayo. Tapos, nung nalinis po, marami ang lumitaw na uh, red tilapia na hindi gaanong malaki, na parang ngayon ko rin lang nakita. So, siguro, naandyan lang sila. Parang ganon, ano. Ngayon, naandoon yung mga ayungin kumakain. Tapos yung naandito, hindi ko alam kung ano nang mga... <laughs> Ayun, oh, may mga nasa labas. Ang dami nasa labas. Ayan, oh. Kita niyo eh, nasa labas. Dami. Nakakakain naman yan. Bahala na sila. Yan lang natin kung ano. Importante lang naman po, huwag silang mabansot. Kaya okay lang na may mga natitira-tirang pagkain kasi pagka yung pagkain po ay hindi, kumbaga parang sakto lang sa mga malalaki, walang maiiwan sa maliliit. Kasi ang huling kakain yung mga maliliit. Kumbaga inaano-ano, tinutuka-tuka lang nila yan eh. Kaya okay lang na meron tayong mga ganyan. <clears throat> Protein pa rin naman, kaya lang bilog eh, di ba? Bilog po eh. So pag lumambot yan, makakain din naman nila. Ganun na lang ang gawin natin. So ayan, mabatiin ko lang po pala ito. Ah, gusto ko pong batiin ang happy eighty-third birthday kay ah, <clears throat> Lola Rosie Clemente ng Paombong, Bulacan. Ayan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat sa suporta. Nag-order din sila ng lechon. Ayan. Tapos, Ah, teka. Nasaan ba? Shoutout pala kay Brother John Roque. <laughs> Si Brother John. Ayun oh. Hello po kay Lola Edita Gas. At magpalakas po kayo at uh, magpagaling. Ayan, maraming maraming pong sali- salamat. Hopefully one day makarating din po kayo dito sa amin. At syempre salamat sa suporta ninyo. Ayan, kita-kita tayo ng mukhaan syempre. At happy birthday din uh, sa Sabado, September twenty kay Joby Tenorio from Saudi Arabia. Kay Tess and Dennis Ginto, Michelle and Alan Malyari from Marlon Gadi. Ayan, marami pong salamat. Tama ba? Marlon Gadi, oh. Ah, Delago family. Ayan, marami pong salamat kay Yasmin Delago. Happy birthday, belated happy birthday po from San Francisco, California. Ayan, dito tayo, ikot-ikot muna tayo. Ayun na yung Marites, umuwi na. Ah, September twenty-one, something big is going to happen, mga farmer. Medyo kinakabahan po ako at uh, sabi ko nga kay Bebe, uh, stock tayo ng konti. At uh, mukhang hindi maganda. Hindi po maganda ang takbo ng ating gobyerno. Sinasabi nila na stable pero hindi, galit na po lahat. Dami pong galit na tao. Mukhang malaki po ang mangyayari sa... Ito lang naman, eh, alam nyo na. <laughs> Maganda na yung uh, bagay dito naman po sa probinsya, hindi naman tayo kung gaano ano. Pero syempre yung mga bilihin, yung movement, medyo nanonood kasi ako ng uh, hearing sa Senado, pati sa Kamara, walang kwenta. Walang kwenta. Pinuputol po nila yung ano, pinuputol nila yung makapagtuturo doon sa politiko. Na which is yun naman talaga ang pinaka ano, 'di ba? Pinaka may go signal para gumawa ng kalokohan. So, ang nangyayari, nadidiin lang yung mga engineers. Di ko alam, baka tinakot na or what. So, ayun. Basta kami. Sabi ko kay Bebe, mag-ano tayo ng konti. Mag-ready tayo ng konti. So, ayan. Ah, uh, taas na naman ng tubig, oh. Sana naman yung mga tilapia dito makatakas na. Pumunta na po doon at uh, tumaas na naman ang tubig. Ayan. Oh, after ng ano, dami pa pong gagawin dito. Ang dami kong ang Dami ko din pong iniisip dito na wala pa pa tayong final ano dito, ah, tawag. Wala pa po tayong final ah, kung ano ang gagawin. Marami akong naiisip. Pwedeng gawing campsite. Ah, pwede rin gawin na parang yun nga, staycation, which is medyo magastos. Pwede rin gawin natin tong for business naman. Parang gusto kong pasukin yung seedling business. Fruit bearing trees. Aangkat tayo, dito natin iipunin, and then uh, parang maganda kasi bakit hilig ko eh. <laughs> Hilig ko mga Kafarmer pagtatanim-tanim yung mga ano, di ba? Why not? So tingnan natin. Baka malay mo dito tayo kukuha ng mga Zion para sa ating mga aviarch dating ng panahon, di ba? Mother T, ito na pala yon. Uh. Ang laki po ng ano eh, ang laki pa ng area kasi nga yung doon din sa likod, nakita, nakita pinakita ko nga po sa inyo kahapon. Kahit ako parang sabi ko, wow, makatenga lang pala ito. Parang kasi ngayon, syempre yung mga every corners, parang iniisip mo na kung paano magiging productive. 'Di ba? Parang na ano ako, wow, sabi ko, ang dami pa palang pwedeng gawin dito. Ano kaya ang, 'di ba? So, hindi ko alam. Tingnan natin kung ano ang uh, pwede pagdating ng panahon. So, dito medyo malaki-laki ang puhunan, pero at least na andyan, di ba? So, pwede, pwede. Kaya lang kailangan mo din ng maliit na truck noon na pang deliver. So, ayun po. Bahala na. <clears throat> So, ayan, ah, at least nakita po ninyo kung gaano kalakas yung uh, wala pa po yun, ano? Wala pa. Tapos ayan, yung ayungin natin, tuloy-tuloy lang po ang pakain natin. Ah, dito ako naghahagis dalawang beses o tatlong beses na isa isang araw. Pati na yung mga tilapia dito na rin. Pero syempre naglal- naglalagay pa rin po tayo doon. Tapos at the same time, maglagay din po tayo dito. Tingnan nyo, lumubog na yung wala na. Ayun, meron pa din. Meron pa. Meron pang feeds. So ito, ah, yan oh. Ito po yung tinutuka-tuka nila. Parang wala na. Yung juice nakuha na ata nila. Lalagyan na lang uli natin yan. Problema yung lintik na ano, dami. Tadpoles. Ano kaya natin maano? Wala, hindi natin. Hintay na lang natin maano yan. At uh, <clears throat> ngayon kasing tag-ulan, ng parang season nila. Breeding season ata ng mga palaka din.
So ayun, ah, okay na tayo. Tingnan nyo, oh, meron na namang, ah, bablog naman ako mamaya sa ating mga orchids. May namay na naman ako. Oh, kasala na naman ako mga ka-farmer. Hirap ano? Ang hirap pag nandun kasi yung G B O, ano, yung G B O, ah, flowers and blah blah blah. Nag-live sila kanina. Ang gaganda. Grabe ang gaganda. So, napamay na naman tayo. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.